Ayan, syempre, pagtapos ng laro, ugaling Pinoy shooting. Ayan, five thousand yen.
Nagbo-voice over ka rin.
Ayan si paring Marlo, no? Napasali siya dyan. Kapal ng mukha mo. Sumali ka pa dyan. Tignan natin kung masushoot. Shoot kaya. Ay, shoot! So, ayun nga guys, ngayong araw ay linggo. Tayo naaya ng ating kababayan, mga tropa, mga pare na magbasketball. So, ayun, magbabasketball naman tayo. So, ayun, punta, ta punta tayo dun sa may basketball court. Ayun yung mga sapatos namin, tsaka mga tubig-tubig. So, ayun, alis na kami guys. Os! Guys, nandito tayo, nadaan na naman tayo dito sa mga supercar kung saan may kabayan. Kaya lang mukhang wala si kabayan ngayon.
Wow.
So, ayun, sige, diretso tayo dun sa may ano, basketball court. Pare-paring Pinoy, kaya lang mukhang wala siya. So, ayun guys, diretso tayo sa basketball court. Ayun, may Ferrari dyan, no? Di ba? Ang sarap. Ayun nga guys, nag-Choto convenience store tayo dito. Bumili sila ng tubig, ayan, no? Paring Marlon, tsaka si paring Eric, ayan. Osh. So, ayan. Ayan. Ang pogi talaga nito ni birthday boy ba? Huh? So, ayun, ang cute nung, ano, ang cute ng Japanese. Ayun, babayaran niya na. So, ayun guys, labas na tayo dito. Biyahe ulit tayo. Five minutes na lang, nandun na kami sa court. Has.
Wow.
Nandito na tayo guys sa ano, basketball court. Eto. Ang galing, ang galing. So, ayun guys. Di ba? Ito na, papasok na tayo dyan. Dala natin yung ating sapatos na ano, nabili natin ng three thousand yen. Sa pair natin is one thousand. So, ayun.
Wow.
Ish. So, ayun si paring John Ray. Siya ang contact namin dito. Siya ang nag-aya sa amin dito. Uh, pucha, ang tatangkad nito pre ah. Ano to mga Pinoy to?
Wow.
Ah, ganon? Ang tatangkad dito ba? Ang tatangkad ng kalaban natin guys. Mapapalaban yata tayo. Tayo lang yung palaboy dito. So ayun oh. Ay pucha, malalakas to mga to. Mapapalaban ng Asfalto Boys. <laughs> Asfalto Boys. Uy, pre.
Wow.
Pucha, oo. Kamusta kayo, ha? Well, yun guys. Ito yung court dito, tabla. Ayan, gayak tayo muna guys.
Oh, ine. So, ayun nga guys. Napaglaro na tayo ng isang laro. Hindi ko na i-video. Kasi biglaan eh. Hindi ko na ilapag kagad yung cellphone. Kaya nagpapahinga lang tayo dito. Maglalaro pa tayo ng isa pa. Yung pangalawang laro baka ma-video na natin. So, ayun. Ibang batch naman yan pero puro mga Pinoy yan guys. Nakakapagod. Matagal ko na kasi hindi naglalaro. Siguro mga walong buwan na. So, ayun guys, maglalaro na tayo uli ng pangalawa guys. Dito na natin ito ilalapag.
Dito nga ay nagsimula na ang laban. So ayun, pass to number fourteen. Pinasa sa akin, sumalaksak. Ayun, foul. Pero hindi ako nakatawag ng foul. Sayang naman. At yun dito nga ay hawak ni paring John Ray ang bola. So ayun, tinira, pasok. Os, lista mo yan by paring John Ray.
Wow.
Ayun, dito nga ay si paring John Ray na naman ang may tanga ng bola. Pinasa kay paring paring. So ayun, na-corner dito si paring John Ray. So ayun, pinasa sa akin. So ayun, binangga ko yung malaki. So ayun, ako yung tumalsik. Kaya ayun, sinot ko na lang sa malayo. Di makapasok sa loob. <laughs> So ayun, dito binigyan ako ng alley-oop. Kaya lang masyado malaki yung katapat ko. Natapik na naman ako sa kamay. Sayang naman at di ako nakahingi ng foul. Kala ko kasi may referee na tatawag.
So ayun nga dito.
<laughs> Ay, sinalaksak na naman ni paring John Ray. Oh, lista mo na yan by paring John Ray. So ayun, na-rebound ko kay Go Belga. Kasing katawan niya kasi Go Belga. Tapos ang laking tao. Tapos sinalaksak ko, na-shoot yun. Kaya lang di nakita sa camera. So ayun, nakuha ko na naman. Nakuha na ko na naman si Go Belga. Pinasa ko kay number fourteen. Shoot na naman yun. Score na naman yun. Hindi kasi kita ron sa may side na yun. So ayun, nakita, nakita niyo yun. Rebound ni paring Marlon. Pinasa sa akin. Sinalaksak ko yun. Pasok din yun. Hindi lang kita. So ayun guys. So ayun. Nasa, ayun. Nasa matangkad yung ano, bola. So ayun, na-rebound ko ulit. So ayun. Diba? Pinasa ko kay number fourteen, si pare-pare. Nalimutan ko yung pangalan niya. Pero yun yung mga bago kong kaibigan ngayon.
Wow.
So ayun, pak, in-spot. So ayun, na-rebound ko na naman. So ayun, sige. Hindi lang kita yung aking mga score dyan. Pero dun sa may kabilang ring, maraming score dun. So ayun, nagulangan ko siya ron. Natapik ko siya na sa kamay, kaya di siya nakaangat. <laughs> So ayun, tinira. Na-rebound ko ulit. Binato ko kay pare-pare. So ayun, shoot yan. Sinalaksak niya. So ayun, hinagabol na sila ng bola. Sinave, nakuha ni paring Marlon. Pinasa sa akin. So ayun, pinasa ko rin. Pagod na ako dyan, grabe. So ayun, pero pinipilit ko pa rin. Ayun, na-rebound ni paring George.
Ayun at dito.
Ito nga ay nagtapos na ang ating pangalawang laban. So ayun, pahinga lang tayo uli dito. Habang waiting tayo uli sa third game. So ayun guys, waiting lang tayo dito.
Sa amin ng Japayukiboys.
Pagod.
At dito nga ay nag-umpisa na yung third game. So ayun, takbuhan-takbuhan uli. So ayun, ako ang may tanga ng bola. So ayun, pinasa ko kay number fourteen. Yun, dribbling on the ball, in spot, sinubukan umiscore, pero hindi kapos. So ayun, nakuha ni Pare-Pare. Tinira, hindi, nakuha ni, Go, ni Gobelga. So ayun, pinasa sa kabila, binato ka lang bola. Score mo na yan. So ayun, ako uli ang may tanga ng bola. So ayun, pinilit ko sumalaksak. Oy, kaya lang, napaul na naman ako doon. Hindi na naman ako nakatawag. So ayun, ang hirap sumalaksak. So ayun, si paring George ang tumira. Os, ganun din eh. Sablay. So ayun, napaul na naman ako doon. Hindi na naman ako nakatawag. So ayun, grabe talaga. Kala ko kasi may referee natatawag. So ayun, dahil hindi ko na kinaya nung pangatlong laro, kaya <laughs> nagpasab na ako talaga. Talagang hindi ko na kaya talaga kasi. Parang sasabog na yung puso ko kasi ngayon lang ako uli nag-basketball sa tinagal-tagal ng panahon. So ayun, hinayaan ko na muna sa kanila yung third game. Bawin lang tayo next life. Nag-a-adjust pa uli yung katawan ko.
Grabe, ang daming Pinoy. Parang na, parang nasa Pilipinas lang kami ba?
Wow.
Ayan, syempre, pagtapos ng laro, ugaling Pinoy shooting. Ayan, five thousand yen. Ayan si paring Marlo, no? Napasali siya dyan. Tignan natin kung masishoot. Shoot kaya? Ay, shoot! Putya! Parang nagbato ng nyog, ah! So sad, tumama sa net. Out na siya. Habol ka, habol ka! one thousand habol. one thousand habol.
Wow.
Grabe, sino nakakuha? Sino nakakuha? Ay, putya, naki, nakuha ni ano, ni Nognog. <laughs> Ang galing ni Nognog, nakuha niya. <laughs> Nog, balato! <laughs> Nog, balato, Nog!
Magkano lahat?
Nog, balato! Puta, nadali ni Nognog, oh. <laughs> Oo, si Nognog. <laughs> Guys, uwi na. So ayun mga pre, salamat, salamat sa experience ngayong araw. Arigato.
Pala sa pamilya ko sa Pinas.
Oh, yun, shout out daw.
Oy, boy!
Oy, shout out, shout out mga pare. So ayun.
Nakapaglaro na rin.
Nakapaglaro rin kami sa wakas, uwi na kami. Magbabike na kami pa uwi, pre.
Pare, ingat ka.
Ah, sige pre, ingat din kayo ha. Thank you, thank you. Thank you, thank you. Ayan na, uwi na tayo. Ayun, sakit ng katawan ng nakuha. Pero okay lang, at least may mga bago tayong tomodachi. Ibig sabihin ng tomodachi, mga kaibigan. Nadagdagan na naman yung mga kaibigan nating ano, Pure Pinoy. So ayun guys.
Wow.
As! So ayun nga guys, nagbabike na kami pa uwi. So ayun, sakit ng mga binti namin. <laughs> So, ayun, pero okay lang kasi nadagdagan nga. Tulad nga sinabi ko kanina, nadagdagan yung aming mga kaibigan. So ayun. Ayun nga guys, nakauwi na kami ng bahay. So ayun, kain tayo. Os, kain tayo guys. Nagutom kami talaga sa laro na yun. So ayun guys, kung natuwa kayo sa video namin ngayong araw, ay pakipollow naman yung aming page para ma-update pa namin kayo sa mga susunod pa naming video. So ayun, maraming maraming salamat sa inyo. At kung hindi ka pa nakapollow is mag-follow ka na sa aming page, ang page ng Japayukiboys. So ayun po, kakain po tayo. Kain po. Os. Bye!